Never seen it burn. Sitting in the sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine this race is
Welcome to my vlog. Eto, meron na naman tayo ulit Sakura. Bali, dayo na naman ito. <laughs> From Blumentritt. Yan. Galing Blumentritt pa. Sabi ko kay sir, eh, tawid na lang siya ng ilang kalye, eh, raon na eh. Ba't dito pa dinala? <laughs> Ayun, Sakura AV737. Ayun, shout out sa may-ari nito. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit mo rito sa akin, sir. Ito pa yung number nyo. Pagingan ko na lang yan. Ang issue nito, kaya dinala to dito sa akin, basag yung kabilang channel. Basag, pangit yung tunog. And then, yung mga control is halos hindi na gumagana. Pati mga mic. Basta, yun lang, yung common issue. Parang katulad to ng sa previous vlog ko na 737 na yung issue. Ganun din. Ito naman, kaso lang, yung isang channel na to is basag. Ngayon, paparinig ko sa inyo. Eh, ay, hindi na siguro. <laughs> Hindi na, tinatamad na ako eh. Ano oras na yun? 5:24 na. Bali, baklasin ko na lang tong takip niya and then, tingnan na muna natin loob niya. Tanggal ko na yung takip. Yan, ito yung bumungad sa atin. Halos wala naman ako makitang kalawang pa eh. Yan, medyo malikabok lang. Ayun, and then, nagkabit na ako ng speaker para mas marinig nyo. Tapos, audio source natin ay itong cellphone natin. Teka lang ha. Yan, itong cellphone natin na isa. Ngayon, switch on natin. Yan. Ayan, habang nag-aantay yan paakyat yung volume, eh magpo-promote muna tayo. Sa mga hindi pa kung saan ka man ngayon nanonood, na kung Facebook page man, or sa YouTube ko man, kung sa Facebook page eh, kung hindi ka pa nakapag-follow, eh paka-follow ng page natin. And then, paki-share na mga walang kwentang video natin. Then, kung sa YouTube channel ka naman nanonood ngayon, eh, siyempre, paki-subscribe and then paki-hit mo yung bell button yan sa gilid. Ayan, may kampana yan. Pindutin mo yan. Yan, para ma-notify ka kapag meron akong mai-upload na mga video. Then, siyempre, paki-share mo na rin yung mga video natin. Yun, salamat. <laughs> Yan, ito. Eh, hindi tayo marunong mag-vlogging eh. Ayan, naka-off na yung volume. Oh, natin. Naka-ano ba yan kanina? Ayan, meron. Ano? Parang kabila lang mandar.
Yung dalawa naman kinabitan ko. Bakit ang tunog? Ayan. Yan yung tunog niya. Basta pangit. Na-testing na rin namin ni Sir to eh. Yung kabila ito, medyo okay. Yung kabila is pangit. And then, ang una-una kong gagawin, hindi na muna ako magpo-focus dito. Hayaan na muna natin yan. <laughs> Dito muna tayo sa may control. Dito muna tayo sa control. Diretso na tayo. Kasi matagal na doon kay Sir to eh. Ito muna. Tapos, kapag napalitan natin yan, na ganun pa rin, saka na lang tayo pumunta rito. Mahirap yan na magkalkal tayo rito. Yung pala, ang problema dito sa volume eh. Kaya, kasi ganun din naman eh. Kahit na kung dito may yung trouble, may trouble rin dito, magpapalit pa rin naman tayo ng volume eh. Eh, ito na unahin natin. Para in case na kung dito lang, eh hindi na tayo gagalaw dyan, di ba? Kasi usapan namin ni Sir ito, papalitan na ng volume ito. Tinisting ko na rin yung mic nito eh. Yung mic nito, kahit naka-off eh, meron pa rin. Yung echo eh, nag-echo pa rin. Yan. Ngayon, stay tuned lang kayo. Babaklasin ko lang yung front panel. Bali, tinanggal ko na yung front panel. Ito yung front panel niya. Yan. Tapos, ito naman yung panel, panel holder ng mga control. Yan, ito siya. Tabi natin yan. Tapos, ito yung board ng tone control. Dito sa may mic section, ito sa may bass treble lang to eh, bass treble balance. Tapos ito, sa echo ito. Echo ba ito? Tama ba? Kamali tayo. Ah, mic volume. Ito, mic volume, ito tatlo. 1, 2, 3. Tapos ito sa may effects niya. Ito naman yung assistance niya. Ito sa may mic, ito sa may tone control. Yan. Tapos ito yung control ng, sa mga hindi pa nakakita, <laughs> baka sabihin ng iba eh. Yan, ito yung pinaka-control ng 737, yung demotor ito. Yan. Hirap maghanap ngayon nito. Ito, tapos ito sa may mic echo niya. Palitan to, sira itong mic echo niya eh. Kahit naka-off ito eh, may echo pa rin. Tapos ano ba yung nandyan? May kalawang to ah. Yan, tapos papalitan natin ito. Ang problema nito ay kaso makwanto, maiiksi. Kailangan magga-grinder ka pa dyan kapag magpalit ka. Ayan, tingnan nyo yung mga shafting nyo. Maiksi, di ba? Ayan. Tapos, ilang muno yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ubos, wala pa naman na akong muno. Ang gagawin ko lang dito, yung mga stereo ko dyan, yun na lang ikakabit ko rito. Eh, wala na akong muno ngayon eh. <laughs> Okay lang naman yan, kasi sunod na araw pa ako magpapakiapo. Yan, tapos 1, 2, 3, 4, apat lang na stereo. So ngayon, stay tuned lang kayo guys. Bali, papalitan natin itong mga control muna. Mag-grinder pa tayo nito. Matagal ang proseso.
Ito. Napalitan ko na yung mga control. Yan, ito. Bago na lahat yan. Tapos, grinder ko na. Para hindi na mahaba lalo yung video natin. Yan. Kailangan grinderin talaga para hindi siya tumukod dito. Dito, dito. Yan. Ayan, mali. Kailangan pag-grinder, ingat kayo guys ha. Mahirap na. Kailangan yung grinder nyo is merong cover in case na safety. Tulad dito sa akin medyo may bungi no. Basta magka-disgrasya man eh, kahit papaano may cover. And then ako, pag nag-grind ako, naka 110 ako. <laughs> Hindi ako nagdidiretsong 220. Hindi ako nagdidiretsong 220 kasi nakakatakot yung tunog ng 220. <laughs> Kunting mali mo lang eh, para mawawarak yung cutting disc. Kaya ako nagwa 110 ako. Yan, 110 yan. Oh. Yan ang ginamit ko pang grind dito. So ngayon, dahil naputulan ko na ito, bali babalik na lang sa may front panel. And then ito pa pala, isa oh. Doon, kailangan may balik muna to doon. Yan na, bago lahat yan ah. Pangalawang araw ko na ngayon paggagawa to. Balik na natin yung back panel. <laughs> Sabihin nyo, shortcut na masyado yung video natin. No, shortcut na lang talaga kasi ulit-ulit na naman ginagawa natin eh. Ayun, common lang naman pagpapalit niyan eh. Kung gusto nyo mag-DIY ng unit nyo, madali lang naman yan. Babaklasin nyo lang yung board dyan. Babaklasin, tatanggalin yung mga control. Kung ano yung value nakalagay, is pwede yan. Ipapalitan nyo na lang ng ganung value. Or, sabi natin yung 50K, pwede palitan ng 100K yan. Yung 20K, palitan mo ng mga 50K. Yung basta hindi lang siya ganun kalayo, pwede yan. Yan, ganun lang naman proseso dyan eh. Bili ka ng panghinang, bili ka ng soldering pump, desoldering pump, and then tingga. <laughs> Para makakapag-DIY ka ng unit nyo. Na ganung isira, baka mamaya nagpalit kayo ng control na yun pala may iba pang problema. Ayan, ito, naibalik ko na yung back panel niya. Tapos, naglagay na ako ng speaker ulit. Yan o, may speaker na ulit siya. Tapos, yung audio input natin is yung cellphone natin. Speaker, ito yata ay nakakabit. And then, yung isang tweeter yata. Yan. Tapos, i-kuha natin. Balikan natin kung ano yung naging sani nito. Basag yung tunog ng kabilang channel. Bakit yung kabilang channel? Tapos, yung mga control, hindi halos gumagana. Itong lalo yung mic, yung echo volume nito, hindi siya gumagana. Walang, kahit naka-off na is naka-echo pa rin. Tapos, basta mga control. Ayan, on natin. Ayan, kasi meron marami pa tayong isusunod na gawa. Tatambakan tayo lalo.
Sana yan lang yung naging problema. Wala dito. Kasi basag yung tunog eh. Baka mamaya, magpalit na tayo ng control. Uy, may audio na. Palit tayo ng control eh, yung kabilang channel is may problema pa sa may preamp. Sana wala. Kasi parang wala naman ako nakita pang awang eh. Ngayon, mandar na eh. Yan, naka-play na yung cellphone natin. Ito. Ayan oh. Pakinggan nyo, normal na yung tunog oh. Lakas. Angas. Ayan oh. Tapos, teka lang ha, hanap ako ng testing pala muna natin yung mic. Itong mahiwagang mic ko, sira yung PL. Ito muna gamitin natin yung repair natin na mic dito. Yan, ito. Try natin. Sound, sound, sound. Wala. Mic volume.
Sound, sound, sound.
Ayun oh. Wala nang echo. Nawala yung echo. Ibig sabihin, kasi nung nakaraan nito, kahit naka-off yung echo, eh, may echo ito.
Sound, sound, sound. Check, check, check. Sound, testing, sound, sound, sound.
Yan, okay na.
Sound, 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 sound.
Yan, okay na ito.
Sound, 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 sound.
Up. Bahala na lang si sir magkuhan dito. Bahala na si sir mag-adjust ng Cypex nito. Basta importante gumagana na.
Sound, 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 sound.
Mic 3.
Sound, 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 sound.
Ayun oh. Ganda na tunog ng mic. Tapos, balik natin ito. Ano sir?
Pagawa ko naman.
Ay, yes bossing, may customer tayo. <laughs> Saan galing, sir?
Diyan sa Abbey Road.
Ah, sa Abbey Road lang.
Sarado kasi yung pinsan ko eh.
Ah, okay. Teka lang ah. So ngayon, balik tayo. <laughs> Customer tayo. Ayos to. Ayan, kumuha ng shoutout sa'yo to ah. Kumuha ng unit niya, yung in-upgrade na 502. Yan, taga kababayan ko man ah.
Tapos taga Bagong Barrio. Tapos yung isa kanina na nag-inquire dito sa akin, gusto eh gawa agad. Sabi ko sa kanya, hindi pwede sir. Kung gusto mo gawa agad, di hanap ka na ibang shop na gagawin agad yung unit mo. Kasi sa dami ng gawain ko, sabi ko kailangan nakapila. Ayun, bali, naibalik ko na yung ano, naibalik ko na yung mga knob dito. Ayan, bali, yung kulang na lang ay ito, naputol ko yung ito. <laughs> Naputol paghila ko, sobrang tigas. Ayun, buti hindi tayo pinahirapan. Bali, ang sira lang is itong control lang talaga. Wala nang problema rito. Normal naman yung tunog, hindi naman nagbago na eh. Yan, bali, babalik ko na lang itong hinang and then, wala na, okay na. Diretso na tayo. Sir from Blooming Treat. <laughs> Okay na yung unit nyo. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit mo rito sa akin. Okay na. <laughs> Pwede mo na puntahan. Promotion bago tayo magtapos, eh, siyempre shop natin, always on the go na, 24/7. Sa mga gusto magpaparepair dyan, along sa Uyo, Quezon City, eh, number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So kung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakihit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na <clears throat> i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.